<laughs> Ay, mga kaibigan, si Jose, oh. <laughs> Si Mayor, yung Mayor, di ba? <laughs> Good morning mga kapuso, this is Channel Redz. Ayan, mainit-init ho na balita ngayon. Ngayon lang nangyari. Dumaan ho si Mayor Jose Manalo ng uh, E A T T V five kapatid. Dumaan ho rito sa harap ng uh, studio. Baka namimiss niya yung studio. Oh, kasi dito, ito naman talaga yung uh, dating tahanan nila. So, hindi naman tayo bitter. Hindi na tayo bitter mga na mga na mga Iskonians at Kapuso at saka mga Gedlenians. Hindi tayo mga bitter. Welcome, welcome sila dito pumunta, dumaan dito. Welcome na welcome naman. So actually kanina, nasa labas po kami, nagre-ready po yung uh, Gedli team. Eh tamang-tama, eh dumaan ho yung van niya. Talagang tumigil ho talaga, talagang uh, plan talaga na tumigil dun sa may harap ng uh, van namin. No, di ba? Pare, nakita mo, nakita mo yung mayor ng kabila? Oo. Nagulat ka?
Do kanina, kanina, nagulat, nakakagulat.
Nag Nakagulat, oh. Baka na-miss na lang yung studio, pare.
Ah, namasyal o baka may plano pa.
Oo. <laughs> Welcome naman, no? Welcome naman. <laughs> Welcome. So, ayan mga kaibigan. So, yun ang pag-uusapan natin ngayong umaga. So, this is uh, a good day for everyone. Welcome na welcome naman tayo. So, ayan. Hindi naman tayo nakapag-away. Ayun. So, mga kaibigan, uh, Mayor Jose, nice to meet you. Ayan, so welcome ka again dito sa A P T. Ayan. So, pwede naman pumunta sila kahit sino naman pwede pumunta. Hindi naman kami dito nang-aaway. O, di ba? O, pare. Nakita mo yung mayor?
Andun yung mayor.
<laughs> Ay, iba pala mayor yun. Iba pala mayor yun. Oo. Kasi meron kami Yorme dito. Meron siya Yorme sa kabila din. Morning! <laughs> Ayan. Oo. So, ayan mga kaibigan. May, may, may mga magandang nangyayari sa araw na to, no? Oo. So, ayan, nakita nyo. Ilagay ko sa video ko mamaya-maya. Uh, more, uh, uh, konting clips lang yun eh. Napadaan lang kasi. Uh, nagbibideo. Sabi nga niya, uh, welcome, uh, nagre-ready daw, nagre-ready daw ang Team Gedli. So, ayan. So, mga kaibigan, uh, maganda to, no? Hindi natin masabi, baka balang araw eh, itong mga initan o init ng sitwasyon, eh, maghihilom na, di ba? So, ganyan eh. Na, nadadaan yan sa ano eh, nadadaan yan sa pagmamahalan, kumbaga. Oo. So, yung mga bashers ha, nakita nyo yun ha. Nakita nyo, makita sa video na to mamaya-maya kung ano nga Nangyari ngayong umaga lang dito po sa labas ng uh, A P T Studios. So, yan, dito, dito ho kami kanina. Ayan, dito ho kami kanina. Nagre-ready ng team. So, dito po dumaan yung van. Ayan, mismo. At uh, biglang nag... Uh, tumigil yung van ni uh, Mayor Jose Manalo ng E A T. Ayan. So, di ba, it's a good day na nakita natin sila, na nangamusta, bumibisita sa A P T. O, wala namang uh, uh, away-away na nangyayari. So, welcome naman dito kahit sino naman pumunta. So, it's good. It's, it's a good day. It's another fun. Ayan, tawa-tawa lang kami. Ayan, kaya dito, dito kami kanina. Ayan, oh. Nagre-ready, nagre-ready na eh. Nagre-ready na kami. Tapos kinamusta kami ng taga-kabila eh. Oo, di ba?
To join.
O, ano masabi mo doon? Nabigla, nabigla ka, di ba?
Nagulat ako, ah, nagpunta si ano, si Mayor.
Say Mayor. Yorme. <laughs>
Pinasya lang kami rito.
O, baka may, baka may ano, baka may, may sugod.
Bye. Baka.
Oo. <laughs>
Sinugod kami.
Mabuti na sinabi pare, susugurin, sugod. Oo, di ba?
Nangamusta lang naman si Mayor Jose Manalo.
Uh, baka na-miss niya talaga.
Pagkat ika nga nila, kahit anong talo sa botohan, eh, sabi dito pa lang, panalo na siya.
Naman, oh. Ayan, so welcome ka dito. All the time. Mayor! <laughs> Ayan. O mga bashers dyan, ha? O, hindi kami nang-aaway, di ba? Love namin, di ba pare? Oo, oh, yun, oh. Oh, duma dumaan dito yung mayor kabila eh.
Oo, oh, tuma kanina.
Oo. Oh, nangamusta?
Patron.
Oo, oh, dumaan.
Ito rito eh.
Oo. Oh, ano masabi mo doon? Welcome, no?
Boss, welcome ka pa rin.
Oo. Oh. <laughs> Open na open. Bukas na bukas. Pero maganda siguro para no, magsama-samang lahat, no? Oo, di ba? Oh, alam na this. <laughs> Alam na this.
Kuya Wally, hindi lang si Kuya Jose ang open at welcome.
Baka naman. Oo.
Ikaw din.
Oo, oh, di ba? Oh, la si Boss Wally, no?
Welcome ka pa rin.
Oh, well, welcome na welcome. No problem to. <laughs> Ito pa to. Ganda ng ngiti nito. <laughs> Ganda ng ngiti. <laughs> Oh, ayan mga kaibigan, good morning. Ayan, panoorin niyo yung clip na yun. Konting clip lang yun, pero baka kami mga possibilities, di ba? So sa mga bashers dyan, parang kayo lang ata gumagawa ng kwento lang din eh. Tigilan nyo na kasi ah, nagmamahalan ho lahat. Hindi na ho nag-aaway-away. Oh, welcome na welcome, oh, di ba? Wala, di ba? Wala naman sinabi, wala naman kami inano, di ba? Basta importante, welcome lahat dito. Kayo lang gumagawa ng kwento eh. Ginagawa nyo na hanap buhay eh. <laughs> Ayan, good morning. Ingat kayo mga kapuso. Magandang morning, ingat kayo. God bless you po. God first, Pilipinas.